Gusto mo bang mag-upgrade ng carburetor? Pero yung hindi halata, hindi katulad nito. Yung stock-stock lang yung dating pero twenty-eight millimeters sa loob, meron tayong solusyon dyan. Pag ang motor nakita nyo na nakaganito na carburetor, medyo nakakatakot yung dating kasi nakacarb eh. Ngayon yung stock, ito lang yung stock. Maliit lang ang butas. Parehong-pareho niya ng stock. Yan, stock yung dating. Same na same sila. Pero pagdating dito, yan, kapansin-pansin na mas malaki ito compare dito. Kung titignan nyo to, mas maliit ang butas nito compare dito na mas malaki ang butas. Ikot natin sa kabila. Yan o. Kung mapapansin nyo, mas malaki ito kumpara rito. Yan o. O, di ba? Kung mapapansin nyo, ito yung butas ng carburetor. Ang oblong nito from taas to baba is nasa twenty-seven millimeters. Itong isang ito, nasa thirty millimeters to. Taas hanggang baba is thirty millimeters. Mas makakakuha ka ng magandang airflow pagdating dito sa carb na to. Alam niyo ba kung panganong motor ito? Itong mga carburetor na to ay galing sa mga Enduro na China, Rusi na China or Euro na China, two hundred c c to two fifty c c. Ayan. At pwedeng pwede nyo gamitin sa inyong mga T M X one five five, T M X Alpha, Rusi one fifty, C G one fifty, basta one fifty pababa below, one two five.
China. one two five, pwede.
Pwede nyo pang-upgrade to. Upgrade para sa ating mga China and T M X one five five, one two five.